Isang magandang araw po sa inyo mga ka-scrap. Sa video pong ito, ituturo namin sa inyo kung ano yung mga bagay na binibili sa junk shop at, at kung ano yung mga bagay sa inyong tahanan na pwede nyo ibenta sa junk shop.
At kung bago pa lamang sa aming channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para po mapanood ninyo ang mga susunod naming
Shop ay maaari kayo magbenta ng mga bagay na hindi nyo na kailangan sa inyong tahanan.
Ang junk shop ay tumatanggap din ng mga lumang karton, mga lumang libro, magasin. Bumibili din sila ng mga ng mga iba't ibang uri ng lata, iba't ibang uri ng mga plastic tulad ng electric pan, iba't ibang uri ng mga plastic container, iba't ibang uri ng mga galon, plastic na galon, at iba't ibang uri din ng mga, mga gamit sa kusina katulad ng planggana, ginagamit sa paglaba, ginagamit din sa kusina katulad din ng mga lagay ng sibuyas. Ang mga metals katulad ng bakal ay nabibili sa mas mataas na halaga. Pero ang mga karton katulad ng papel ay nabibili lamang sa mas murang halaga. Kami din po ay bumibili ng mga plastic na kulot, P E, white at iba't ibang uri ng mga ganong klaseng gamit na nabanggit sa inyong bahay ay maaari po kayong lumapit at uh, ibenta sa pinakamalapit na junk shop sa inyong lugar. At kung kayo naman po nandito sa Legazpi, maaari din po kayong makipag-ugnayan sa amin upang makuha at mabili ang iyong mga scrap. Maraming maraming salamat po at sana po ay nakatulong sa inyo ang aming mga video at ang aming mga tips upang kayo po ay matulungan kung mayroon po kayong mga gamit sa iyong bahay at na maaari po ninyong ibenta. At kung nagustuhan po ninyo ang aming video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe, mag-comment din po kayo sa ibaba at huwag niyo pong kalimutan i-hit ang notification bell para mapanood po ninyo ang mga susunod naming video. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Diyos.